Sa sobrang hilig sa fried chicken ng mga Pinoy, mga fast food na mismo ang nag-a-adjust sa panlasa natin. Pinakatatago pa ang kanilang mga recipe. Pero sa isang online group, walang secret-secret para ma-achieve ang hinahanap nilang perfect fried chicken. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Ang recipe, madalas sinisikreto yan, lalo na kung pinagkakakitaan. Pero ang isang community sa FB na ating nakita, walang tinatagong 11 herbs and spices at ultimo proseso sa pagluto ng ipinagmamalaki nilang fried chicken, sinishare nila. Malutong, malasa, at mura. Yan ang ilan sa mga dahilan kung bakit tayong mga Pinoy ang hilig sa fried chicken. Pero ngayong nagtataasan ng mga bilihin, nagmamahalan din ang presyo sa mga kainan. At dahil likas na madiskarte ang mga Pinoy, isang Facebook community ang nabuo sa pag-achieve ng perfect fried chicken. Mula sa recipe, proseso ng pagluluto, hanggang sa pagpepresyo, nagtutulungan ang nasa higit 300,000 members nito. Only guide, only tanong, basta willing matuto. Pa-rate naman po mga ka-fried chicken. Okay na po ba ang price na 55 to 85 pesos? Ang dating OFW na si Jason, 6 years nagtrabaho sa Saudi. Pero nang matapos ang kanyang kontrata, umuwi na siya sa Pinas at naisipang sumabak sa napapanood at nakikita lang din niya noong fried chicken business.
5 months po ako naglalako niyan. Nagtiyagaan ko na rin po muna yung sa mga bahay-bahay. Tapos yung mga feedback ng mga kapitbahay namin, kung ano pang kulang sa timpla ko, sa texture, hanggang sa mas na-improve ko pa po ng maigi.
Ang fried chicken ni Jason, mura na with gravy pa, 25 pesos lang per piece. At dahil patok na patok ito sa mga kababayan niya sa Cagayan de Oro mula sa paglalako, nakapagtayo na siya ng apat na stalls. Kahit stable na ang kanyang kita, masipag at generous pa rin si Jason sa pag-share kung paano ba maa-achieve ang pinagkakakitaang perfect fried chicken.
Para po marami po pong makaalam at magka-negosyo ng fried chicken para po makatulong sa hirap ng buhay ngayon. Pagka minimum wage ka lang po, talagang mahirap po, hindi po makaraos yung pamilya mo.
Inspirasyon sa marami ang mga tulad ni Jason na hindi basta-bastang sumusuko sa kanyang mga pangarap, pero mas kahanga-hanga ang katangian niyang patuloy ang pagtulong sa kapwa upang makaahon. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.